Inasar nga ni Stephen Curry ang team ng Boston Celtics matapos nga silang talunin sa kanilang home court. Well, talaga nga namang very impressive win or actually a statement win nga para nga sa team ng Golden State itong kanilang naging panalo against sa reigning NBA champions sa kanilang bahay. Despite the slow start, mga idol, ay hindi nga talaga sumuko ang Warriors at talagang nandahil sa kanilang magandang paglalaro on both ends ay talagang naipanalo nga nila itong kanilang naging matchup laban nga dito sa team ng Boston Celtics. And now they have a 7-1 record dito nga sa West. At sa post-game interview nga ng Celtics head coach na si Joe Mazzulla, mga idol, ay ito daw ang rason kung bakit sila natalo. Nang dahil in the fourth quarter nga daw ay masyadong nakatuon ang focus nila dito nga kay Stephen Curry at ang mga teammates niya nga daw, mga idol, did a great job in cutting behind the defense and scoring easily. Pakinggan niyo itong kanyang mga sinabi.
Yeah, I mean, when you have an alertness to Curry, being in shifts, trying to stop him as a team, they do a good job of cutting behind you. I thought one was off an air ball, one was off a block shot, and I thought the heeled one was the toughest one. I thought the other two were a little 50-50, but that's what happens.
At pati na nga rin mismo ang mga announcers na itong team ng Boston Celtics sa laban ay hindi makapaniwala sa ginawa ni Stephen Curry laban nga sa kanila. Pakinggan din natin ito.
Curry sprinting around the green, screen over.
The heck? How the heck did he make that?
That is sick.
Look how high, high hand. What are we watching? <laughs> What? He shot it through his hand. <laughs>
At ngayon naman si Stephen Curry sa kanyang post-game interview ay una ay binigyang respeto niya muna ang team ng Boston Celtics na talaga nga naman daw na halos lahat ng kanilang players ay weapon, threat sa kanila sa opensa at talagang kayang-kaya nga daw nilang kumambak sa laban at any given time. Pero sinabi ni Stephen Curry ang naging sikreto naman daw nila sa kanilang pagkapanalo ay dahil daw sa pagte-take care nila ng basketball, no turnovers at pati na nga rin daw pagsiset ng kanilang depensa. At yan daw ang sikreto nila kaya nanalo sila against dito sa Boston Celtics. And then mga idol, sa walk-off interview naman ni Stephen Curry ay natanong nga siya kung masaya ba daw siya na tinalo nila ito nga ang team ng Celtics sa kanilang home court. At ang naging sagot nga ni Stephen Curry ay always nga daw na talaga namang masaya siya kapag tinatalo niya ang Boston sa kanilang home court. Pakinggan niyo ito.
A win in Boston's always got to feel good.
Always good. Always. Always good. Always. Always good.
Always.
Always good.
Always good.
So definitely nga mga idol, Stephen Curry can talk a little trash nang dahil nga sa ginawa ng kanyang team laban nga sa reigning NBA champions. A statement win para nga sa kanila.